Ladies, ito ang sikreto para ikaw ay mas magiging maganda at blooming. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga tips para ikaw ay mas magiging maganda, mas magiging blooming. So, kung nakaka-relate ka, manood ka. So, eto ating alamin. Number 7, matulog ng sapat at umiwas sa masasamang bisyo. Yan na talaga ang dapat hindi mo ginagawa, okay? Alam mo, kapag ikaw ay laging puyat, wala talagang maidudulot na maganda sa katawan yan. Kinabukasan yan, mukha ka na ngang zombie, haggard na haggard kang tignan, tapos yung mukha mo, hindi maipaliwanag kasi nakakunot noo ka, ganyan yung mukha mo, di ba? Ang pangit talagang tignan kapag ikaw ay puyat. Ang sama na nga ng pakiramdam, yung itsura mo na literal ay bagsak. At huwag ka na lang magbisyo or hanggat maaari ay umiwas sa mga bisyo. Ito yung mga paninigarilyo at yung alak, okay? Okay siguro kapag occasionally yung alak. Pero hanggat maaari yung pagyoyosi sana ay itigil na lang. Kasi yung yosi na yan, ginawang ano yan eh, pastime or libangan, di ba? Pero sa totoo lang, napakasama yan sa balat. Yan ang isa sa mas nagpapatanda sa itsura ng tao, lalaki man yan or babae. Mas nagiging dry ang balat mo. Mas nagiging haggard ang itsura mo kapag ikaw ay talagang puro bisyo ang iyong ginagawa. Okay? Hindi naman masama yung paminsan-minsan, pero hanggat maaari kung kaya ay huwag na lang, di ba? So ayan po ang number 7. Number 6, ito yung sagana, sapat. Ibig sabihin yan ay tungkol yan sa S. Kapag ikaw na ay nasa isang relasyon at ikaw ay sagana, sapat yung naibibigay sa iyo na S, sigurado na ikaw ay laging blooming, promise. Alam mo ba, ang mga tao, lalaki at babae, kapag yan ay sagana sa ganyan, makikita mo talaga sa kanilang itsura na sila ay masayang masaya, na nag-glow-glow ang kanilang balat. Bakit? Dahil sila ay masaya. Sila ay sagana sa ganun. Okay? So, kung ikaw ay may karelasyon, aba, ano pa ba ang dapat gawin, di ba? Gawin na ang nararapat para mas gaganda ka bilang babae at mas magiging blooming ka pa, di ba? Ang saya-saya. So, ayan po, number 6. Number 5, eto, magkaroon ka ng love life. Oh, yan na po ang pinaka-the best na gawin. Alam mo, kapag ikaw ay nasa isang tamang relasyon, magandang relasyon, sigurado na ikaw ay mas gumaganda. Ikaw ay laging blooming. Ganun po yun. Ito lang ay sa mga nasa maayos na relasyon. Yung mga nasa toxic, mga masasamang relasyon, hindi kasali dito, okay? Pero sa mga nasa isang maayos, mapagmahal ng relasyon, sigurado yan. Makikita mo agad yan sa kanilang aura. Sila ay nakangiti. Sila ay masayang tignan. Sila ay literal na blooming, okay? Bakit nga ba? Kasi sila ay masaya. Sila ay inspirado sa kanilang minamahal. In love na in love sila. Kaya makikita agad-agad yan sa kanilang external na itsura, doon sa aura nila. Mas gumaganda talaga at mas lumilitaw yung blooming ng mukha nila, okay? Magkaroon ka na ng love life. Sigurado yan kapag ikaw ay nasa tamang lalaki, promise, ikaw ay mas gaganda. Number 5. Number 4, ito yung minimal makeup or mas maganda kung natural, okay? <laughs> Paulit-ulit talaga ako sa mga natural na yan, pero totoo yan. Ano ba ang mas blooming tignan? Yung tatak ng pintura at kung ano-anong kulay ang mukha or yung simpleng natural na itsura? Yung natural, sobrang blooming yan tignan, okay? Kahit ano pang ilagay mo sa mukha mo, kahit pa sobrang napakaraming naipalitada sa mukha mo, mas madalas pa nga eh nagiging masahol yung itsura mo dyan. Siguro yung iba, meron nakaka-appreciate, okay? Kaya mas maganda yung maglagay ka na lang ng minimal na makeup. Yung alam mo na konting enhancement lang para mas ma-highlight or mas magkaroon, ma-enhance yung kagandahan mo. Ganun lang. So ayan po ang number 4. Number 3, maging fit. Oh, alam nyo, ang pagiging fit ay isang discipline, okay? Kaya napakahirap magiging fit. Talagang challenging ang pagiging fit, okay? Kung ikaw ay may tiyaga, kung ikaw ay disiplinado sa iyong sarili, makakaya mo ito. Alam mo, yung itsura natin, dyan nakikita kung tayo ba ay disiplinado sa ating sarili. Kasi kung fit ka, ibig sabihin, matinding discipline yung pinagdaraanan mo. Eh kung ikaw ay lumba-lumba, ikaw ay talagang literal na napakalaki, napakabigat. Ibig sabihin, hindi ka disiplinadong tao. Okay? So, paano mo ma-achieve ang pagiging maganda at pagiging blooming kung wala kang disiplina sa sarili mo? Hindi ka talaga magiging fit. Alam mo, kapag fit ka, talagang lumalabas yung pagiging maganda at pagiging charming, blooming ng iyong itsura. Okay? Kasi ang ganda ng pakiramdam mo sa sarili mo bilang isang fit, healthy na babae. Okay? So, ayan po ang number 3.
Number 2, ito yung personal grooming. Ito na yung itsura mo. Ito na yung panlabas na nakikita sa iyo. So ayan na po, magpagupit ka, magpaparlor ka, ayusin mo yung crowning glory na tinatawag nila at yan ang iyong buhok. Yung pananamit mo, dapat ibagay mo sa sarili mo, sa personality mo, ang mga pananamit mo. Kasi minsan hindi bagay eh. Kasi yung iba nagpipilit isuot yung mga trending pero hindi naman nababagay sa kanilang personality. So mismatch. Mas lalong nagiging hindi kanais-nais tignan kapag ganon. At syempre, tingnan mo yung kalinisan sa katawan mo. I-check mo yung kuko mo, linisin mo yan, i-trim mo yan. Okay? So ayan na po yung mga grooming. Yan na po yung nakikita sa panlabas mong anyo. Okay? Para mas magiging maganda, mas magiging blooming, simple-simpleng gawin yan. Number 2. Number 1, ito yung pag-aalaga ng balat or ito yung skin care. Alam mo, ang balat na yan, isa yan sa talagang laging nakikita, laging napapansin, at isa yan sa mas nagpapaganda at nagpapablooming kapag ang balat mo ay talaga namang buhay na buhay, malinis. So, ito ang mga dapat mong gawin. I-cleanse mo yan or cleansing. Ano ba? Eh di literal, na linisin mo, magsabon ka, maligo ka, maglinis ka para matanggal yung mga libag, yung mga dumi sa balat mo. Ano pa? Mag-moisturize ka. Mahalaga yan para ang balat mo ay smooth, malambot, at hindi siya dry. Okay? Kasi pag dry ang balat mo, nako, dyan nag-uumpisa yung wrinkles, yung pagiging matandang tignan ang balat. At ito pa, gumamit ng sunscreen. Okay? Mahalaga ito lalong-lalo na sa panahon ngayon na mataas masyado ang radiation galing sa araw dahil sa mga pollution na nangyayari. Okay? So, yan ang mga dapat gawin. Simple lang, di po ba? Walang sinabi na magpaputi ka, wala. So, ayan po ang number 1. So, ayan po ang iilan sa mga tips na maaari mong gawin para ikaw ay magiging mas maganda, mas blooming. So, sana ay nagustuhan niyo ang aking topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.